Sa gitna ng malawak na disyerto, kung saan ang init ay lumilikha ng mga alon sa hangin, isang anino ang tahimik na nagmamasid. Isang sundalong Canadian, bitbit ang isang sandatang may bigat na halos labindalawang kilo. Sa kanyang harapan, isang target na halos hindi na makita ng mata, tatlong kilometro at kalahati ang layo. Isang bala, isang hininga, isang putok. At sa isang iglap, nabago ang kasaysayan ng modernong pakikidigma. Ito ang kwento ng McMillan T A C fifty. Hindi lang ito basta isang sniper rifle, isa itong obra maestra ng engineering at katumpakan. Nilikha noong dekada otsenta ng McMillan Firearms Manufacturing, ang T A C fifty ay idinisenyo para sa isang layunin: ang dominahin ang larangan ng digmaan mula sa malayong distansya. Ang puso nito ay ang malakas na fifty B M G round, isang bala na kayang tumagos sa karamihan ng mga baluti at magdulot ng matinding pinsala kahit sa mga sasakyang militar. Pero ano nga ba ang nagpapabukod tangi sa sandatang ito? Hindi lang ito tungkol sa lakas ng bala. Ito ay ang perpektong kombinasyon ng isang free-floating, match-grade barrel na nagpapabawas sa vibration, isang matibay na fiberglass stock na hindi apektado ng pagbabago ng panahon, at isang high-end na teleskopyo na kayang palakihin ang target ng may kristal na linaw. Bawat pyesa ay maingat na binuo para sa isang bagay lang, ang perpektong putok. Noong two thousand seventeen sa Iraq, isang miyembro ng Canadian Special Operations Forces ang gumamit ng T A C fifty para makamit ang imposible. Mula sa layong three thousand five hundred forty metro, matagumpay niyang natamaan ang isang target. Para magkaideya ka, katumbas iyon ng haba ng halos tatlumpu't limang football fields. Ang bala ay naglakbay sa ere sa loob ng halos sampung segundo. Kinailangang isaalang-alang ng sniper ang bilis ng hangin, ang gravity, at maging ang pag-ikot ng mundo. Ito ang pinakamalayong kumpirmadong sniper kill sa kasaysayan, isang patunay sa galing ng sundalo at sa pambihirang kakayahan ng McMillan T A C fifty. Mula sa mga nagyayelong bundok ng Afghanistan hanggang sa mga tigang na disyerto ng Middle East, ang T A C fifty ay naging simbolo ng kapangyarihan at katumpakan. Isa itong alamat sa mundo ng militar, isang sandatang nagpapatunay na sa tamang kamay at sa tamang pagkakataon, ang isang putok ay kayang baguhin ang takbo ng lahat. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang paglalakbay na ito sa kasaysayan ng sandata, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli!